Hindi lang tayo sa manubela magaling. Pati sa hugasin. Hmm. Sayang ang tato. Kahit walang tato. Hugas tayo mga idol. Pagkatapos kumain, hugas. Sayang yung katawan natin kung di tayo marunong maghugas. Gamitin natin sa plato. Huwag sa away. <laughs> Sayang ang tato. Sinong nakarelate yan mga idol lalaki? Pagkatapos, pagkagaling nyo sa trabaho, pinaghugas pa kayo. Naghugas pa kayo ng baunan nyo para magamit kinabukasan. Sayang ang katawan kung hindi gagamitin.
Ayan yung braso.
Parang poste ang katawan, naghugas lang ng plato. Aroy, aroy ko po ang sakit. Mayroon pang kaldero. Dishwasher na lang tayo nito sa resto. Huwag na tayo mag-ride. Sino nangangailangan dyan? Dishwasher. Nang, naghahanap ako ngayon ng sideline. Extra income din yan. Gaya ng kaibigan kong si Ninyo at saka si Joffrey, may tagahugas. Kasi sayang ang kalbo pag pinaghugas. Ay, kawawa.